Charan! Oh. Ano na, no? Lutong-luto na yung ano, humba.
Oo. Oo.
Kita nyo naman tong pangsandok namin, no?
Mm.
Sa Batangas to, oh. Sobrang
Final, last na luto na namin ni Kuya Francis Vlog.
oh.
Oh.
Ewan ko na lang kung
Nagluto siya ng dalawang baboy.
ewan ko na lang kung hindi kayo maglaway nito. Oh.
<laughs>
Grabe, ang laki ng kawali niyan, guys, oh. Humba. Sus, lalaki, oh. Kakagutom siyang tingnan, oh.
Panggatong ko, dami mo.
Hmm.
<laughs>
Yung panggatong, oh, hindi maubos-ubos, oh.
Kahit dalawang, tatlong baka.
Isang, kahit tatlong baka yan, hindi yan maubos, oh. Ano, dami paggatong, oh. Oh. Kita nyo namang salangan na yan, sobrang laki. Yan na, sinasandok na yung humba, oh, sarap. Sobrang sarap niya, no? Lalaki ng ano, oh. Sana mag-trending ka. <laughs> Ewan ko na lang kung di kayo maglalaway dito sa lalaki ng hiwa, oh. Puno na. Uy, kalami. <laughs>